Sinasaktan mo siya? Kahit alam mong buntis siya?
Tita, hindi ko naman po sinasadya. Siya naman po yung nauna.
Hindi sinasadya? Sige, Mayla, kunin mo na ang mga damit mo.
Hindi ako papayag na hindi ka bumalik sa akin, mahal.
Umiinom ka na naman ng alak dyan? Sisirain mo lang yung buhay mo nang dahil sa babaeng yon? Hindi kita pinatuloy dito sa bahay ko para gawin mo lang yung mga gusto mo. Nandito ka, anak, para makalimot sa babaeng yon.
Ma, mahal ko si Mayla.
Hay nako! Bakit yun ba kasi ang pinili mo? Ang daming babae dyan.
Ma, tulungan mo naman akong makuha si Mayla at ang anak ko sa mama niya.
Hayaan mo muna manganak doon si Mayla sa mama niya. Pagkatapos nun, kukunin natin sila.
Kailan pa yun, Ma? Hindi na ako makapaghintay.
Basta, yun ang plano ko kung gusto mo pumayag ako. Pag nakuha natin yung bata, ako ang mag-aalaga sa kanya.
Sige, Ma. Ikaw ang bahala.
Kailangan mapapayag kong bumalik si Mayla sa anak ko para ako ang mag-aalaga sa apo ko. Total, nakaasa lang naman sila sa amin. Balae? Mayla?
Si Kuya Renz to ah, tsaka yung mama niya. Bakit kaya? Ma, andyan po si Kuya Renz at ang mama niya.
Sige anak, puntahan natin.
Mayla? Mayla?
Oh, Balae, tuloy kayo.
Balae, nandyan ba si Mayla?
Nasa kwarto niya, Balae.
Sige ma, pasok muna po ako sa loob.
Ma, mano po?
Kasama ko nga pala si Renz.
Balae, bakit nga pala kayo napadalaw?
Gusto sana namin makita yung apo ko.
Nasa loob siya ng kwarto natutulog. Balae, umupo muna tayo.
Balae, alam mo naman siguro na may trauma ang anak ko sa ginawa noon ni Renz.
Alam ko yun, Balae. Hayaan muna natin sila mag-usap kung ano yung plano nila.
Ma, pasensya na po. Ayoko muna po makipag-usap kay Renz.
Sige, ikaw ang bahala, Mayla. Basta, babalik kami dito para dalawin yung apo ko.
Walang problema doon, Balae. May karapatan naman kayo sa apo natin. Hayaan na muna natin ang mga anak natin.
Balae, hindi na kami magtatagal.
Baka gusto niyo munang mananghalian dito, Balae.
Hindi na, baka kasi gabihin kami sa daan.
Kayong bahala, mag-iingat kayo ha.
Sige, Balae. Mayla. Anak, tara na.
Ma, uuwi na tayo. Hindi ko pa nakakausap si Mayla.
Umuwi na tayo, Renz. Tara na.
Ma naman!
Sa bahay na lang tayo mag-usap.
Ma, bakit hindi mo sila kinausap na maayos para makuha natin si Mayla at ang anak ko?
Renz, hindi mo ba maintindihan? Na ayaw pa ni Mayla na makasama ka.
Bakit, Ma?
Anak, hintayin na lang natin na maging maayos ang sitwasyon niyo ni Mayla. Hindi nagkakaproblema ka ng ganyan.
Hindi na ako mahal ni Mayla, Ma. Mabuti pang wakasan ko na lang yung buhay ko.
Anak, huwag mong gagawin yan. Suyuin mo si Mayla kung maaari. O kaya, tawagan mo siya.
Paano, Ma? Kung hindi rin siya pumayag?
Subukan mo lang, anak, para makuha at makasama na natin sila dito. Basta anak, ipakita mo sa kanila na responsable kang ama sa anak mo. Ako nang bahala sa'yo.
Sige po, Ma. Basta, tulungan niyo ako.
Anak, ayos ka lang ba?
Medyo ma, iniisip ko lang kasi yung anak ko. Lalaki siyang walang ama.
Gusto mo ba na lalaki siyang may ama, pero lagi naman kayo nag-aaway?
Kaya nga po ma, hindi ko po alam kung saan po ako lulugar. Ayokong lumaki ang anak namin na sira ang pamilya namin.
Huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga, ligtas kayo ng anak mo sa kamay ng ama niya.
Ewan ko ba ma, mahal ko din po ang anak ko. Kaya mahirap din po sa akin na wala siyang kikilalaning ama.
Ang tigas talaga ng ulo mo. Basta kung hindi ka makikinig sa akin, hindi na kita pakikialaman pa.
Ate, narinig ko yung usapan niyo ni Mama. Baka pag bumalik ka kay Kuya Renz, mapahamak na naman yung buhay niyo. Bakit hindi mo nalang pakinggan yung sinasabi ni Mama para din naman yung sa kabutihan niyo ng anak mo?
Ewan ko, Mercedes. Naguguluhan ako.
Sige, Ate Mayla, pag-isipan mo ng mabuti ang mga desisyon mo.
Si Renz?
Mahal, bumalik ka na. Gusto ko na makasama ka at ang anak natin.
Hindi ko alam. Baka saktan mo lang din ako ulit.
Hindi ko na magagawa sa'yo yon. Nabigla lang ako. Kaya bumalik ka na.
Pag-iisipan ko pa. Para sa anak ko na lang. Ayoko siyang lumaki na walang makagisnang ama.
Mahal, may trabaho na ako.
Talaga, mahal?
Oo, mahal. Mag-uumpisa na ako bukas.
Pagbutihan mo ang trabaho mo, ah. Sana magtagal ka na dyan.
Anong ibig mo sabihin? Hindi ko pinagbubutihan ang trabaho ko?
Hindi naman sa ganun, mahal. Ang akin lang, sana ayusin mo na. Lumalaki na si Amy.
Bakit? Hindi naman ikaw ang gumagastos sa pagpapagatas kay Amy ah. Sila mama naman.
Lagi mo na lang ba iaasa sa kanilang anak natin? Hindi na nga natin siya nakakasama, kahit sa pagtulog. Mama mo na lang lagi ang katabi niya. Ni hindi na nga nagiging malapit yung bata sa atin eh.
Natural. Dahil lahat ng gastusin ng bata, sila mama ang sumasagot.
Yun na nga, gusto ko magsikap ka para makabukod na tayo.
Anong sinasabi mong bubukod? Dito lang tayo. Hindi ako hihiwalay kay mama.
Kung alam ko lang sana na ganito ang gagawin mo sa amin ng anak mo, hindi na sana ako bumalik sa'yo.
Wala ka nang magagawa. Dahil nasa poder ka namin. Kaya sumunod ka na lang.
Hindi! Aalis ako, aalis kami ng anak ko.
Anong sabi mo? Hindi ka na babalik sa magulang mo.
Hindi pa tayo kasal, Renz, kaya wala ka pang karapatan sa akin.
Sige, subukan mo umalis. Pero hindi mo makukuha ang anak ko.
Kung alam ko lang na ganito ang sasapitin ko sa kamay ng pamilyang ito, hindi na sana ako bumalik dito.
Aalis ako. Iiwan muna kita, anak. Babalikan kita kapag may trabaho na ako. At may ipagmamalaki na ako sa mga lola mo. Hindi ko hahayaan na lumaki ka sa kanila. Dahil sa akin ka nanggaling, akong may karapatan sa'yo. Ako ang nanay mo. Babalikan kita, anak.
Mahal? Mahal? Saan kaya yun? Mayla? Hindi maaari ito. Mayla! Mayla! Bakit mo naman ako iniwan?
O Renz, bakit ka sumisigaw?
Ma, iniwan na ako ni Mayla.
Ano? Walang utang na loob talaga yung babaeng yan. Tahan na anak. Magpakalalaki ka. Nandito pa yung anak mo.
Ma, hindi ko kaya na wala si Mayla. Mababaliw ako.
Tigilan mo na nga yan. Ang daming babae dyan. Kung bakit yun pa kasi ang nagustuhan mo.
Mahal ko siya, ma. Mahal na mahal ko siya.
Hayaan mo anak, gagawin ko ang lahat para makalimutan mo ang babaeng yun. Hindi bale, nasa akin ang anak niyo. Hindi na natin siya kailangan. Palalakihin ko ang apo ko na hindi niya kikilalanin ang ina niya.